Ay!
Uy, may aayusin.
Oo!
Magulo, madumi, ayusin daw.
Alam nyo ba yan? Tagline ng campaign rally daw ni Pastor Quibs nyo at ng P D P Laban. Ayusin natin ang Pilipinas. Teka lang, ang una kong tanong dyan, bakit magulo ba ang Pilipinas? Ang sagot dyan, oo. Ang gulo nyo kasi, di ba? Kasi sabi, di ba, unity team? O, ano na nangyari?
Hmm.
So, gusto nyo ayusin ang Pilipinas. Sa akin, mga kabatang helmet, ang stand ko dyan, dapat lang talagang ayusin ang bansang Pilipinas. Ang unang gawin, tanggalin ng trapo, tanggalin ng political dynasty, huwag silang iboto. Yun yun.
Tanggalin niya mga nagsusuklay na yan.
Oo. Huwag iboto yung mga panira, eh, palogs, politiko, para umayos ang Pilipinas. Kaya tama rin pala yan, no, videographer?
Ay, oo. Tama yan.
Tama ang tagline ng P D P Laban.
Tama naman.
Oo, tama yung tagline ni Pastor Kim sa campaign rally niya na ayusin natin ang Pilipinas.
Oo.
Tamang-tama yan at lagi ko lang iisipin, mga bata helmet, para hindi ko sila iboto. Kasi gusto ko umayos ang Pilipinas eh.
Oo. Hmm.
Diba? Oh, gusto ko umayos ang Pilipinas, boboto ako ng matino at karapat-dapat. So, tamang-tama yan. Hindi sila iboto.
Oo. Tamang-tama yan para isipin natin kung sino ba yung hindi corrupt.
Oo. Oh.
Kung sino ba yung walang kaso sa F B I.
Yes, di ba?
Oh my God.
Eh, eto pa. Meron pa akong nabasa, mga bata helmet, kung hindi ba naman. Lunes na Lunes, ang init ng dugo ko. O, ayan, oh. Let's, ano? Let's make Philippines great again. Ano to?
Wow, gaya-gaya.
Gaya-gaya, puto maya. Ano, feeling nyo, maga kayo?
Wow.
Ha? Ayan nga, oh.
Huh.
Yan ang statement ni Mister Robin Hood Padilla. Pinuri pa niya sa Trump. Ang unang tanong ko dyan, alam ba talaga ni Mister Robin Padilla ang pinag-ugatan ng giyera ng Ukraine at Russia? Yun, di ba? Kasi kung ito lang yung alam mo, ganito lang kababaw ang alam mo, at hindi mo alam ang pinag-ugatan, huwag ka na lang magbigay ng statement. Di ba?
Hmm.
Kasi mismong presidente na nga ng Ukraine, videographer eh, si Zelensky na nga. Di ba? Ine-explain nga niya eh, dun, dun, dun sa Oval Office, nung nasa U S siya, nung in-invite siya ni Trump.
Eh, eh kasi nga gusto niya si Trump.
Oo nga, di ba nga, kinongratulate nga ni Mister Robin Padilla nung nanalo si Trump, tapos nalungkot din siya nung natalo si Trump noon.
Mm. Mm.
Tapos, let's, let, ano, let us make Philippines great again. Una sa lahat, kailan ba hindi naging great yung Pilipinas?
But
Noong twenty sixteen?
oo, yun pababa na nun.
<laughs> Kailan, kailan ba nag-umpisa na bumaba ang moralidad ng Pilipinas?
Nung ano, may nagmumura.
Di ba? Kailan bumaba ang pagtingin sa mga Filipino?
Nung may rape jokes.
Oh, nung na-normalize yan, yung mga kabastusan.
Hmm.
Oh, di ba? Oh, alam mo, ang, ang ganda talaga ng tagline eh, no?
Hmm.
Ayusin natin ang Pilipinas, let us make Philippines great again. Huwag natin iboto yung mga, oo, at yung mga trapo.
Yung nagsabi niyan. Oo.
Tanggalin ang political dynasty. Tanggalin ang political patronage, di ba?
Hmm. Oo.
Sabi nga nung mga nasa live kagabi. Kaya maraming maraming salamat talaga sa tagline na yun dahil talagang pinaunawa at pinaano niya, di ba? Parang nagmarka talaga yan sa isipan ko mga kabata helmet.
Oo.
Ayusin natin ang Pilipinas. Let us, let, let us make Philippines great again.
Kaya hindi kita iboboto.
At dahil dyan, talagang X kayo sa balota ko.
Ay, very good, very good.
O, di ba? Hinding hindi kayo makakalusot sa balota ko. Dahil gusto ko na maging maganda na ang Pilipinas, makabangon ng Pilipinas, umangat na ang buhay ng mga Pilipino.
Mm.
Kaya dapat bumoto at pumili tayo ng karapat-dapat. Kaya dapat X sa balota natin.
Oo.
Oh, i-comment down below nyo na dyan kung sang-ayon ba kayo sa akin mga kabatang helmet. Pero, diba, parang awa nyo na, ayusin na natin ang bansang Pilipinas. Napapanood ko yung mga videos, yung pagsuklay-suklay sa hearing, yung pagmumukbang sa hearing. Naawa ko sa sarili ko dahil yung tax ko napupunta lang sa mga ganitong klaseng tao. At may napanood pa akong video na hindi nga daw siya makasabay sa plenary kasi daw kapag nagpapalitan na nga daw ng argumento, lalo na kung nag-i-English na.
Ah, oo.
Hindi naman masamang aminin na hindi makasabay dahil nga English yung ginagamit.
Ah.
Lengguwahe. Pero 'di ba,
Dapat prepared kang pumunta dun.
ang ano lang dyan, videographer, dapat hindi ka tumakbo. Kung alam mo sa sarili mo na magiging pabigat ka lang at wala ka naman talaga magagawa doon, dapat di ka na lang tumakbo dahil wala eh, lalo lang nalugmok. Isa ka sa mga dahilan kung bakit ang baba ng tingin sa mga Pilipino.
Kaya ka lang ba tumakbo dahil sa sweldo? Kasi wala ka lang kinikita, eh.
Ang laki. Ang laki ng swelduhan kasi mga kabatang helmet eh.
Ah.
Pero hindi nyo ba naisip na eto, wala naman tayong natatanggap in return dyan sa mga inupo nyo na yan? Eh, napaisip lang ako. Pwede din baka may ipinagtatanggol na individual or pamilya. Kaya tumakbo.
Kaya sil oo, kaya sila inupo.
O, diba? Naku mga batang helmet, mga matalino tayo. Malapit na malapit ng eleksyon. Mayo twenty twenty-five. Diyos ko, mag Ash Wednesday na po sa Wednesday. Kaya please lang, no?
Hmm.
Sana, naku, na, na, naloka lang talaga ako sa ayusin natin ang Pilipinas. Diba? Aayos ang Pilipinas kapag nawala ang mga trapo, nawala sila ng mga nakaupo na epalogs at politiko.
Mawala yang mga bulok na 'yan.
Talagang alisin na ang mga bulok, maawa na kayo.
Alisin na yang mga bulok na 'yan. Alisin na, utang na loob.
Huwag na kayo magpabudol porket sumasaya, porket artista.
Oo.
Hindi sa inaano natin ang mga artista eh. May mga artistang matitino naman talaga na gumagawa ng batas para iangat ang buhay ng mga Pilipino. Pero, ito namang iba, Diyos ko naman, huwag niyo nang papasukin, di ba? Meron ng interview na naman, Videographer, tinanong na naman tong isang artista na ano ba yung magiging batas mo para sa traffic?
Hmm. Oh, ang sabi?
Wala pa rin kasi wala, wala pa nga daw dun eh.
Ha? Eh, kailan mo eh, pag-iisipan 'yan?
Oh, basta, i-comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan mga kabatang helmet. Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa naman na-upload namin ng video kapar.
Pero talaga ayusin natin ang Pilipinas. Ang sagot po dyan, huwag bumoto ng mga trapo, huwag bumoto ng mga politiko, huwag bumoto ng mga epalog. Tanggalin na sa balota yung mga yan. So alam niyo na kung sino ang dapat natin iboto na talagang may malasakit para sa bansang Pilipinas. Di ba, Pichogapur? Para naman yung tax natin, hindi nasasayang na napupunta lang dyan sa mga nagsusuklay, nagmumukbang.
Oo.
Matanong ko lang, may batas na ba siyang naipasa?
Wala.
Parang wala pa akong na ano eh.
Wala.
Magre-research ako, mga kabatang helmet, kahit isang batas kung may naipasa na.
Mm.
Pero wala pa talaga, wala pa talaga akong naulinigan.
Pero ang nagawa niya ang nagawa niya tumawa during the hearing, matawa during the hearing, ah, magmukhang talino, ah, mag eh, yun nga, magsuklay, magmukbang, sumandal ng masarap ang buhay, ang itsura.
May napanood, may napanood pa ako, talagang pinagtatanggol niya si Pastor Gibbs kasi nga, si Pastor Gibbs nga daw is never talagang parang tinalikuran si Tatay Diggs nila. Ang tanong ko lang mga kabatang helmet, tayo ba ay bumoboto ng isang individual dahil may pinoprotektahang pamilya or individual din? Or bumoboto tayo ng mga tao na layunin talaga eh para iangat ang bansang Pilipinas? Hindi para sa certain individual o pamilya lang. Hindi para sa bulsa. Kundi para sa kapakanan ng lahat. Nakakaloka lang talaga yung mindset na hindi iniwan si ganyan, talagang nandiyan. Eh, teka lang. Eh, umiikot ba ang bansang Pilipinas para sa isang pamilya? Para sa isang individual? Nakakaloka lang talaga. Bakit? Pag-aari ba nila ang Pilipinas? Pero ayan nga, mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Talagang pag kay Attorney Leni Robredo lang talaga, yung mga topics natin, talagang positivity lang. Pero pag sa iba talaga, umukulo talaga dugo ko, medyo pa.
Ano, pakukuluin pa natin?
Huwag na!